Isang pampasaherong jeep sa Pasig City na sobra ang sakay na pasahero, tiniketan ng DOTr-SAICT. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard.
Dayan, sa kabila ng buhos ng ulan, tuloy ang random roadworthiness inspection ng DOTr-SAICT dito sa Rosario, Pasig para na rin sa kaligtasan at kapakanan ng mga commuter. Hindi natinag ang mga tauhan ng Department of Transportation, Special Action and Intelligence Committee for Transportation o DOTr-SAICT sa kanilang misyon na magpatupad ng kaayusan sa kalsada. Ngayong Miyerkules, Rosario, Pasig ang kanilang binantayan para sa random roadworthiness inspection. Layunin ng operasyon na matiyak na sumusunod sa batas trapiko ang mga driver ng mga pampublikong sasakyan. Buena manong nabigyan ng violation ticket ang isang jeep na may labis na sakay na pasahero na umabot sa 26 sa halip na 23 lamang alinsunod sa kapasidad nito. Naglagay pa ng upuan sa gitna ang driver, bagay na mahigpit na ipinagbabawal sa ilalim ng anti-sardinas policy na naglalayong iwasan ng overloading at masigurong komportable ang mga pasahero. Binantayan din ng DOTr-SAICT ang mga ulat tungkol sa mga kolorum na UV Express at mga private vehicle na illegal na nangongontrata ng mga pasahero. Mahigpit nilang pinapaalalahanan ng mga driver na siguraduhing ligtas at maayos ang kondisyon ng mga sakyan bago bumiyahe sa kalsada. Dayan, patuloy ang pagbuhos ng malakas na ulan sa mga oras na ito. Nagdudulot na rin ng pagbagal sa daloy ng trapiko dito sa Rosario, Pasig, partikular yung mga papunta ng Ortigas. Yung kabilang lane naman ay papunta naman ng Antipolo, ay may pagbagal din yung mga sasakyan. Paalala lang sa ating mga motorista ngayong Miyerkules, bawal po ang mga plakang nagtatapos sa numerong 5 at 6 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Ingat po sa mga lalabas ng kani-kanilang mga tahanan. Dayan?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.